Di birong kalbaryo ang malapitang makikita sa eksklusibong video ibinahagi sa GMA Integrated News, kaugnay ng pinakahuling pambobomba ng tubig ng China sa isang barko ng Pilipinas.
Sa malapitang kuha mula sa loob ng barko, makikita kung paanong winasak at pinasok ng tubig ang barko na ikinasugat ng tatlong Navy personnel.
Sa gitna ng karahasang 'yan na halos ikalunod ng mga nasa loob, ang China pa ang umalma. Nakatutok si Joseph Morong.
Sa kuha mula sa loob mismo ng resupply ship na Unaizah May 4, lalong kita ang kalbaryong idinulot ng pagbomba ng tubig ng China Coast Guard nitong Sabado. Nakacover naman ang mga Navy personnel habang rumaragasa sa likod nila ang tubig mula sa water cannon, pero aakalain mong binagyo sila sa loob. Umugong ang rumaragasang tubig na tumagos sa barkong gawa lamang sa kahoy. Sa labas kasi ng barko, ganito ang nangyayari. Ang pambobomba ng tubig tumagal ng isang oras. Napatawag na sa langit ang iba. At halos di na makaya ang bigat ng tubig na pumasok. Dinig din ng ibang nasusuka sa tubig. Basang-basa at halos bumaha sa loob ng UM4 kung saan halos walang natirang gamit na buo. May tumatawag na ng tulong medikal habang ang iba nasira ang mga personal na gamit. Sinikap ng ilan na idaan sa biro ang panganib.
Masakit ka, masakit. Tawa lang, tawa lang, tawa lang.
Bagamat di maitatanggi ang seryosong epekto sa barko at maging sa crew nito. Sugatan ang mata ng isa sa kanila dahil sa tama ng water cannon, isa naman ang may sugat sa ulo at isa ang nasugatan sa binti. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, ito na ang pinakamarahas na aksyon ng China laban sa Pilipinas at tangka nito na harangin ang mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Pero China pa ang nagreklamo sa ating Department of Foreign Affairs dahil sa umano'y panghihimasok ng Pilipinas sa South China Sea at pagdala ng mga construction supplies sa BRP Sierra Madre. Inulit ng embahada nito ang mga dati ng akusasyon sabay giit sa karapatan daw nito sa South China Sea base sa kasaysayan. Dapat daw itigil ng Pilipinas ang paghahamon nito dahil handa raw ang China Coast Guard anumang oras para dumepensa. Habang ang Coast Guard nito tinawag na naaayon sa batas at professional ang kanilang mga hakbang. May hiwalay ding banta ang Defense Ministry ng China. Gayon din ang Foreign Ministry nito. Dapat daw maging handa ang Pilipinas sa posibleng kahihinatnan kung di ito titigil. Dati nang sinabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na hindi papipigil ang Pilipinas sa resupply mission nito. Sinabi rin dati ni Pangulong Bongbong Marcos na walang may ibang karapatan sa West Philippine Sea kundi ang Pilipinas.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.
Ipinatawag ng Foreign Affairs Department ang isang opisyal ng Chinese Embassy para ipahayag ang pinakamalakas na protesta kaugnay ng panibagong pangaharas ng China. Sabay niyan ang paninindigan ng Defense Department sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nakatutok si Chino Gaston.
Sa kabila ng tumitinding panggigipit ng China, hindi raw isusuko ng Pilipinas ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., China lang daw ang naniniwala sa mga sariling pahayag nito na iligal ang mga ginagawa ng Pilipinas sa sarili nitong exclusive economic zone at na ang Pilipinas ang nang-uudyok ng gulo.
Sa salita naman na tayo ay naghahanap ng away, hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang? Hindi naman siguro pwede.
Hinamon din ni Teodoro ang China na panindigan ang kagustuhan umano nito ng dialogue at mapayapang pagresolba sa issue.
Kung talaga siguro hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law para maliwanag sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino? Bakit ayaw nila? Pagkatapos, pag nahuhuli sila sa mga hindi tamang sinasabi nila, ayan na, magbabanta. Tama ba yon?
Ayon sa Department of Foreign Affairs, ipinatawag nila ang Chargé d'Affaires ng Chinese Embassy para ipahayag ng Pilipinas ang madiin nitong pagtutol sa agresibong aksyong ito ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Inatasan rin ang Philippine Embassy na maghain ng demarche o protesta sa Chinese Ministry of Foreign Affairs. Iginiit ng Pilipinas na walang karapatan ang China sa Ayungin Shoal na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas at nasa continental shelf nito batay sa 1982 United Nations Convention on the Laws of the Sea na pinagtibay ng 2016 Arbitral Award. Hindi raw katanggap-tanggap ang patuloy na panghaharang ng China sa routine at legal na gawain sa EEZ nito dahil sumasaklaw sa sovereign rights at jurisdiction ng Pilipinas. Dapat daw umalis ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal at EEZ ng Pilipinas. Ang Pilipinas daw ay gumagawa ng mga hakbang para mapababa ang tensyon base na rin sa utos nina Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping.
Ang ganitong agresibong aksyon ng China ay nagdudulot ng duda kung sinsero ba ang China na pababain ang tensyon at ipalaganap ang kapayapaan at katahimikan sa South China Sea. Nagpasalamat din ang DFA sa international community sa suporta sa Pilipinas at sa pagdepensa ng international order base sa international law. 21 bansa raw ang nag-issue ng statement of support. Sa isang pahayag, muli namang sinabi ng China na dapat tanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na dati na daw ipinangako ng Pilipinas. Dati nang sinabi ng DFA na walang ganitong ipinangako ang bansa sa China. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Sa kabila ng panibagong pangharas ng China, matagumpay na nalapitan ng mga sundalong Pinoy ang BRP Sierra Madre para dalhan ng bagong supply. Pero bago yan, matindi ang isang oras nilang sinapit lalo ng mga sugatan. Ang kwento mula mismo sa mga nakaligtas, pati ang maagap na pagsagip sa kanila sa pagtutok ni JP Soriano.
Sa tindi ng inabot na water cannon ng kahoy na bangkang Unaizah May 4, aakalain mong lulubog na ito nung Sabado sa may West Philippine Sea. Dalawang dambuhalang barko ng China Coast Guard ang halos sabay na bumobomba ng tubig sa Unaizah May 4, nalulan ang mga tauhan ng Philippine Navy. Nangyari yan nitong Sabado sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, malapit na sa Ayungin Shoal. Nang matapos ang pang-water cannon, ang Unaizah May 4 mistulang dumaan sa delubyo. Sira ang bubong at mga dingding. Basag ang salamin ng bridge ng barko at halos mabuwal dahil napunit na ang dingding sa katawan ng barko. At sira na rin ang radio communications equipment nito. Mahigit 10 sundalo ang nasaktan sa isang oras na pang-water cannon sa kanila. Tatlo sa kanila nagtamo ng mas matinding sugat sa mata at ulo. Sinabihan naman daw ng PCG ang China Coast Guard na kailangan ng tulong ng Unaizah May. Pero hinabol pa rin ng China Coast Guard ang BRP Cabral. Diniskartehan lang na kapitan ng BRP Cabra kaya nakalapit ito sa Unaizah.
So matapos nga yung tindi ng sinapit ng Unaizah May, kinailangan na silang i-rescue at ang BRP Cabra ang naatasang gawin yan.
Nang magpang-abot na, mabilis ang kilos sa pagsagip sa mga sugatang sundalo. Itinali agad ang mga lubid at hinila ang Unaizah sa BRP Cabra. Paglipat sa BRP Cabra ng mga sundalo, Agad silang ginamot. Isa ang napuruhan sa mata ng mga bubog, hindi niya raw agad naramdaman ang tama sa mata. Ilang rore na raw ang nasamahan niya, na water cannon din sila, pero ang nangyari nung Sabado ang pinakamatindi at nakakatakot.
Nung bugahan na kami doon, talagang kanya-kanya kaming cover. Hindi nga namin nalaman na saka na lang namin nalaman may sugat nung nandun na kami, naka-cover na kami.
Ang isa sa ulo naman ang tinamaan ng bubog.
Nabaklas na kasi lahat yung ano namin eh, yung sa bridge. Kaya hindi na talaga kami makaiwas.
Ang mga dalang sundalo at mga pagkaing dala ng Unaizah nilipat sa mga rubber boat para matuloy ang Rore Mission. Matagumpay naman silang nakalipat sa BRP Sierra Madre sa kabila ng paglapit sa kanila ng rubber boat ng China na kumuha ng mga litrato. Ang Unaizah May 4 naman sinamahan ng mga barko ng PCG pabalik sa mainland Palawan. Unang ibinaba ang mga sugatang sundalo at isinakay sa nag-aantay na ambulansya para dalhin sa isang ospital. Sugatan man, sabi sa akin ng mga sundalo, muli silang sasama sa susunod na rore dahil anuman daw ang mangyari, tuloy ang trabaho, trabahong maprotektahan ang West Philippine Sea.
Yes, sir, ano lang naman talaga to. Part lang to ng trabaho namin, sir. Kaya okay lang to, sir.
Pero ngayon, may mga inilatag na floating barrier ang China sa isang bahagi ng Ayungin Shoal matapos ang insidente noong Sabado. Mula sa West Philippine Sea at para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 Oras.